So what's up mga kalapatid, ay magsakay tayo ulit ng mga alagang kalapati. Ito ay <clears throat> entrihan ngayon ng fun race 2. So let's go watch this video. Ito na mga kalapatid, ay samahan niyo ako sa ating pagloading sa ating mga alagang kalapati. <clears throat> Ayan, antay lang tayo ng ilang sandali ay ito na yung panupag sticker. So ito na ay nakasalang ng ating alagang kalapati ay sticker muna natin <clears throat> para malaman natin kung ito ay plaka pag-uwi. Ayan. Verify na yung ID number. Ayan. Na. Ayan, ilalagay na sticker niya. Ayan mga kalapatid. Ayan, susulat na yung pangalan. <clears throat> Ayan mga kalapatid, ganyan. Ilista na yung ID number natin, yung ID ring. Ayan, yung number 1, sumulat na. Tapos ay lalagyan na siya ng sticker. Ayan, sticker at nakakabit na mga kalapatid. Shout out sa inyo mga kalapatid. Yan, ay hindi pa na shout out, shout out. Shout out sa Team Bagoy Soga. Shout out. Shout out sa inyo mga followers. At maraming salamat sa inyo sa panood ng video na ito. Iwan lang kayo ng bakas para balikan ko kayo at may follow ko kayo mga kalapatid. Ayan, so ilagay na sa crate. Ayan. Ayan, pinaka-sticker niya. Lagay na sa lagayan niya sa ayan. Pinaka-sticker. Ayan, pinaka-sticker niya. Ayan, ID number. Ayan, binerify po natin yan. Na nalagay na yung pinaka-sticker niya. Kumbaga sa manok ay tari. Ayan, pinakatari niya yan. Yan, sticker na yan ay katunayan na yan na yan ang magdadala ng pag-flocking sa ibon mga kalapati na dumarating na sila. Ayan. <clears throat> Yan, pinasok na sa crate.
Ayan, wala na. Sila walang entry kasi sa fun race 2. So ayan, sasakay na lang yung iba. Ayan. Sasakay yung apat. Ayan. Tatlo. Apat. Yan, apat. Yan, pinakahuli yan, red bar yan mga kalapatids. So yan, maraming salamat sa kalapatids. Shout out, shout out lang dyan. At panoorin nyo ang aking binibideo, aking binablog sa ating mga alaga, mga kalapatid. So abang-abang na bukas, Sunday. Abang-abang na sa mga clocking. Ayan. Shout out sa inyo. Bukas, pauwian na mga alaga natin. Sana makapagpauwi tayo ng maaga. So yan na mga kalapatids, maraming salamat. Ayan. Shout out, shout out sa inyo lahat dyan. Maraming salamat. Thank you very much sa suporta. Ayan. Good luck sa atin lahat mga kalapatids. Sa mga followers ko dyan. Mag-iwan na kayo ng bakas. Balikan ko kayo para aangat din tayo lahat. Ayan.